Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media.
Rescued fur baby na ipinangalan sa 101 Dalmatians character, nakahanap na ng kanyang forever home. Aso na inampon ng isang sikat na hardware store sa Montalban, Rizal, kinantigan ng netizens. Trailer ng horror game kung saan nakikita ng halimaw ang player sa webcam. Viral. Isang eroplanong biyaheng China napilitang bumalik sa US matapos maiwan ng piloto ang kanyang passport. At kauna-unahang pig liver implant sa isang tao, matagumpay na isinagawa sa China. Sure akong lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain na yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show, kami ang kukumpleto ng buong kwento. Sa ngalan ni Angelica Cosme, ako po si Arnold Herrera at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, from rescued to someone's new baby. Masayang inanunsyo ng Philippine Animal Welfare Society o PAWS na nakatagpo na ng fur parent ang kanilang rescued cat na ipinangalan sa cartoon character na 101 Dalmatians. Maraming netizens nga ang hindi lang pumuri sa kakaibang pattern ng pusa, kundi pati na rin sa kabutihan ng kumupkop sa kanya. Kung sino siya, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Isang rescued cat ng Philippine Animal Welfare Society o PAWS ang nakahanap na ng kanyang forever parents. Meet Perdita, isang kakaibang pusa na narescue sa isang parking lot ng simbahan noong Pebrero. Pinangalanan siya sa cartoon character sa movie na 101 Dalmatians sa si Perdita na tila naawig kasi sa polka dots pattern nito sa katawan sa naturang dog character. Bahagi ng pag-rescue kay Perdita ay ang pagsailalim nito sa kapon o spay na isang operasyon na nagtatanggal sa heat cycles ng isang hayop at maiwasan ang tsansa ng breast cancer o pyometra. Samantala, meet Katrina, ang bagong fur parent ni Perdita o sa bagong pangalan ay binigay nito na Cleopatra dahil daw sa letter C symbol sa kanyang likod. Ayon sa pagbabahagi ni Katrina, isang malambing, sweet at maamong pusa si Cleopatra at marunong na ring dumumi sa tamang lugar at nag-enjoy sa kanilang cuddle sessions. Maraming netizens naman ang nakyutan sa itsura ni Cleopatra at nagpasalamat din kay Katrina sa pagbibigay sa kanya ng forever home.
Samantala, nag-o-offer ang Animal Welfare Society ng low-cost kapon clinic para magkaroon ng access sa mga pet owners na may nais ipa-spay o neuter ang kanilang mga alaga. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, no job is too big. Yan ang pinatunayan ng fur baby na inampon ng isang kilalang hardware store sa Montalban, Rizal para alagaan at ginawa din ito bilang security dog. Pero ang trabaho hindi lang para magbantay, kundi maghatid din ng aliw sa mga customer. Bagay na kinaantigan naman ng mga netizen. Ang iba pang detalye sa Doggy on Duty na si Puti. Panoorin sa trending report ni James Galange.
Viral ngayon online ang empleyado ng isang sikat na hardware store sa Montalban, Rizal, ngunit hindi tao, kundi isang alagang aso. Ang doggy on duty kasi hindi lamang para maging bantay ng naturang store, kundi maghatid din ng good vibes sa mga customer na dadalaw, gayon din sa mga staff ng naturang hardware store. Meet Puti, ang adopted dog ng Handyman Montalban na kanila rin pinapakain, at hindi lang yan, may pa-ID pa si Bantay para mas maging certified ang kanyang pagiging empleyado. Kwento ng mga staff, isang stray dog lamang noon si Puti na palaboy-laboy lamang sa lansangan. Samantala, ibinahagi rin online ng mga customer na nagmalasakit kay Puti para magbigay ng treats at dog food bilang kanyang tip. Kahit ang mga netizen, hindi rin mapigilan sa cute moments na hatid ni Puti. Habang mayroon din pabirong humirit sa cute na tagpong iyan, tulad na lamang ng sana all may work. May mga netizen naman na nagsasabi na araw-araw raw inaantay ni Puti ang pagbubukas ng store, bagay na nagpaamo sa kanilang staff at kalaunay kinupkup rin nila. Samantala, nagpaabot rin ng pasasalamat ang handyman sa mga taong naantig at sa mga customer naman na patuloy na nagmamahal kay Puti. Habang humakot na ng milyon-milyong views ang naturang video sa TikTok. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, malayo pa man ang Halloween season, isang bagong horror game na naman ang nagpapakilabot sa online gamers at streamers. Ang kakaibang twist, nakikita ka ng halimaw sa iyong webcam at nadidinig ka din nito sa iyong mikropono. Kaya naman kung ayaw mong mahuli nito ay kailangan mong magtago at magpigil ng sigaw sa totoong buhay. Ang pasilip sa upcoming video game, panoorin sa aking report.
Kinilabutan ng online gaming community sa pasabog na teaser ng isang bagong horror game kung saan ang player ay hinahabol ng isang halimaw sa isang madilim na pasilyo. Mukha mang pangkaraniwan na habulan at taguan, may ibang pakulo ang laro na Eyes Never Wake. Ang twist sa larong ito, nakikita ng halimaw ang player sa pamamagitan ng webcam nito. Ang siste, kailangan mong yumuko at magtago sa totoong buhay upang hindi ka nito makita sa loob ng video game. Pero ang mas matinding catch, kailangang iscan ng player ang kanyang mukha sa camera para makapagbukas ng mga pinto sa laro.
Come on, come on!
Maliban dito, bawat galaw at tunog na gagawin ng manlalaro sa totoong buhay ay madidinig din ng halimaw sa laro. Kaya naman kung ayaw mong mahuli nito, kailangan mong maging tahimik at alerto sa totoong buhay. Ang immersive survival horror game na 7 Months in the Making ay nakatakdang ilabas sa gaming platform na Steam. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating sunod na istorya, paulit-ulit ang paalala sa mga paliparan na huwag kalimutan at huwag pabayaan ang mga mahalagang dokumento na kailangan kapag magta-travel ang mga pasahero. Ito ay para maiwasang magkaaberya ang proseso ng pagbo-board. E paano na lang kung ang isang flight ay naantala dahil ang piloto mismo ang may nakalimutan gaya ng isang flight biyaheng China papuntang California? Ano kaya ang kinahinatnan ng flight na ito? Tinutukan yan ni Rose Babiera.
Ang delayed na flight ang pinakainiiwasan at hindi nais maranasan ng kahit na sino mang bumabiyahe. Pero minsan, may mga bagay na wala sa kontrol ng airlines kaya naaantala ang paglipad ng mga pasahero. Maaaring klima o kaya naman aberya sa makina ng eroplano o iba pang insidente na dapat munang isaayos para masiguro ang kaligtasan ng mga sakay nito. Pero ibahin ninyo ang naging karanasan ng mga pasahero ng United Airlines 787 under Flight 198 na biyaheng China mula Los Angeles, California. Halos 2 oras na kasi sa himpapawid, simula nang mag-depart ito bandang alas 2 ng hapon, ay napilitang bumalik ang eroplano at pansamantalang magland sa San Francisco International Airport. Ang dahilan ng pagre-reroute, naiwanan kasi ng piloto ang kanyang pasaporte sa paliparan. Ang pasaporte ay pangunahing requirement ng mga babiyaheng pasahero at mas lalo na ng mga piloto.
Mula sa San Francisco, panibagong crew ang inatasang maghatid sa mga sakay sa kanilang destinasyon. Ang mga ganitong delay ay matatawag na delay due to human error. Sa isang pahayag ng United Airlines, kinumpirma ng paliparan na binigyan naman ng meal vouchers at kompensasyon ang halos 300 pasahero na naantala ang biyahe. Ang bagong flight ay lumipad ng muli papuntang Shanghai, alas 8 na ng gabi o 6 na oras na delayed mula sa orihinal nitong oras. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating huling trending story, matagumpay na isinagawa sa China ang kauna-unahang pig liver implant sa isang tao. Ang naturang transplant na tinatawag na bridge organ ay nakikitang pansamantalang suporta para sa may mga malubhang sakit sa atay habang naghihintay ng human donor. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Matagumpay na nailipat ng mga doktor sa China ang atay ng isang genetically modified na baboy sa isang brain-dead na pasyente na nagbibigay ng pag-asa para sa mga pasyenteng kailangan ng donor organ sa hinaharap. Sa isang pag-aaral na inilithala sa Journal ng Nature, inihayag ng mga eksperto mula sa Fourth Military Medical University na ang transplant ay isinagawa noong March 10, 2024. Ginamit ang atay ng miniature pig na may 6 na binagong gene upang mas maging compatible na donor. Inihayag ng mga doktor na ang pag-aaral ay itinigil matapos ang 10 araw, alinsunod sa hiling ng pamilya ng pasyente at sumunod sa mahigpit na mga alituntuning etikal. Ayon kay Dr. Lin Wang, isa sa mga may akda ng pag-aaral, ang pig liver ay maayos na gumagana, nagsimula sa maayos na pagsekret ng at gumagawa ng protein na albumin. Ang ganitong transplant ay tinatawag na bridge organ na maaaring pansamantalang suporta para sa may mga malubhang sakit sa atay habang naghihintay ng human donor. Gayunpaman, bahagya lamang ang produksyon ng apdo at albumin ng pig liver kumpara sa normal na antas ng isang human liver. Sinabi ng mga eksperto na kailangan pa ng dagdag na pananaliksik at mas matagal na pagmamanman ng organ. Ang mga doktor sa China ay nakatakdang magpatuloy sa kanilang pag-aaral sa pamamagitan ng paglipat ng atay ng baboy sa isang buhay na pasyente. Samantala, sinabi ni Peter Friend, isang propesor sa transplantation sa Oxford University, na impressive ang resulta ng nasabing transplant, ngunit hindi pa ito ganap na pamalit sa human organ transplant sa kasalukuyang panahon. Inihahanda ng mga doktor ang susunod na yugto ng pag-aaral na may layuning gawing mas mahusay at mas ligtas ang xenotransplant para sa tao. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente na nag-viral ang ating napanood. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya ay itag nyo kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show, assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at ifa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH at sa ngalan ni Angelica Cosme, ako po si Arnold Herrera at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.